Ano po buong pangalan niyo?
Alam mo yung abok? Ano yan eh? Uling. Alam mo yung uling?
Ano pangalan? Ano pangalan?
Arjuna.
Charmin Joy
C H A.
Vergara Navarro. Charmin Joy Charmin Joy Vergara Navarro. Charmin Joy Vergara Navarro. Charmin Joy Vergara Navarro. Pero mo pa.
Tulad ng ginawa mo kanina.
Pusong Bato. Mega shout out. Magandang hapon.
Relax lang ha, relax. Tulungan mo lang, te. Tulungan lang natin sa ate. Charmin Joy Vergara Navarro. Kami ni Padre at Philip Espiritu Santo. Sa ngalan ni Kristo, sa ngalan ni Padre. Sa kapangyarihan ng Diyos, sa lahat ng Diyos, Hari, sa lahat ng Hari. Tinatawag ko ang gumagambala kay Charmin Joy Vergara Navarro. Saan ka mang sulok ng mundo, pumarito kayo upang makipag-usap sa kanya. Pumasok kayo sa katawan niya.
Ah. Ah.
Ngayon.
Ah.
Ba?
Ah. Ah.
Sa tour.
Hello, Tushi Grace. Good morning. Ay, good afternoon.
Oh, ano ka? Ano ka? Engkanto, elemento, tao. Ano ka? Anong uri ka dyan? Anong kasalanan sa'yo ni Charmaine? Sasagot ka pag tinatanong kita. Okay? Ha? Sasagot ka pag tinatanong kita, ha? Anong uri ka? Tao ka ba? Ano ka? Tao? Tao, elemento? Ano ka?
Tao.
Oh, may kasalanan ba sa'yo? Anong atraso sa'yo ni Charmaine? Bakit nilalagyan yung sakit? Ha?
Ah!
Sagot! Pag kinakausap. Anong kasalanan?
Ano kasalanan? Inggit, galit?
Sakit.
Inggit. Inggit ang dahilan?
Shout out Ate
Kasama ka ba?
Ano kanya?
Kasama ka?
Mengay, Kuya
Kaibigan, kapitbahay, katrabaho, ano mo siya? Kadugo? Ano mo siya? Inggit lang. Kaibigan mo ba yan? Kakilala? Katrabaho?
Sagot?
Sasak.
Ah!
Sasagot ka pag tinatanong kita.
Katrabaho ka?
Oo.
Oo, huli ka na. Kanina pa kita sinagot.
Ah! Ah! Ah!
Sasagot ka pag kinakausap kita ha, katrabaho ka pala.
Ah!
Ikaw ba mismo gumawa niyan o pinat pinatrabaho mo?
Sagot na kita eh.
Nagbayad ka o ikaw mismo gumawa? Magkano binayad mo? Liman libo. Kasama mo ba dyan yung inutusan mo?
Wala.
Tatawagin ko. Sa kapangyarihan ng Diyos, sa lahat ng Diyos, hari, sa lahat ng hari, tinatawag ko binayarang mangkukulam o mambabarang ng tao na ito. Saan ka man sulok ng mundo, pumarito ka upang makipag-usap. Pumasok sa katawan niya.
Ah!
Oo.
Ah! Ah! Ah!
Ikaw ba yung binayaran?
Ah!
Huli ka.
Ikaw ba?
Ah!
Magkano binayad sa'yo? Liman libo? Anong ginamit mo dyan na ano, ba't sunog? Kulam, barang? Barang. May elemento ka ba intusan? Ah? May elemento ba? Anong elemento ginamit nyo dyan? Anong engkanto? Kapre, tikbalang, duwende. Anong ginamit nyo? Kapre. Ah, kaya kaya sunog. Anong ginamit dyan? Yung tabako?
Oo.
Ah? Ay, naku, napaka...
Oo.
Andiyan ba, andiyan ba yung kapre ngayon? Ah?
Oo, sinungaling, andito.
Tawagin!
Hoy, kapre, pumasok ka sa katawan na yan.
Oo, ano ka?
Oh, andiyan ka na ba, kapre ka?
Huwag kang
Dito ka, kanina ka pa.
Ha?
magkakwan dyan ha, kapre ha.
Andito ka rin. Magkakasama kayo kanina pa.
Bahay ka ha.
O, ilagay, papaso sa ano niya, daliri eh.
Punyal. Ngayon, umpisahan nyo na magtanggal ng sakit ni ate Charmaine. Kayong tatlo, ikaw kapre, ikaw na nagbayad, at ikaw mambabarang ka. Umpisahan nyo na tanggalin lahat. Ikaw kapre ka, ha?
Sa ngalan ng Ama,
Oy, kapre, ilang taon ka na? Sasagot ka, kundi ikaw naman susunugin ko.
Kapre!
Ha?
Kana?
Tanda na.
Ano ka, lalaki, babae? Anong uri kang kapre ka? Babae, lalaki?
Lalaki.
Ha?
Lalaki.
May tabako ka. Yun yung ginamit mo rito, pansunog.
Oo.
Ha?
Oo.
Ah, tabako ang pinangsunog mo sa kamay?
Oo.
Sa paa.
Salbahe talaga. Pwede mo pakita? Ayan po, tignan nyo po ha, ang ginawa ng kapre.
Sinunog, sinunog.
Pinagsusunog ang mga daliri niya, oh.
Sinunog.
Ayan, sunog.
Totoo, totoo po yan.
Pati paa. Napakasalbahe mo naman, kapre ka, ha?
Kaya sumusunod sa mangkukulam. Ha?
Inutusan ka? Inutusan ka ba?
Ulitin to, dalawang,
Ha?
Oo.
dalawang bayan laki nito.
Dalawang bahay.
Haplos na ko tapos. Haplos.
Maliit ka lang, ha?
Dalawang kamay.
Kunin mo.
Apoy. <coughs> Oh, kayo naman susunugin ko. Kayo naman susunugin ko, ha? Magaling kayo manunog, ha?
Oh, kunin mo. Kunin mo yung tabako niya.
Oh. Magaling kayo manunog, ha? Sige, pakiramdaman nyo rin yung pakiramdaman ng sunog. Pakiramdaman nyo rin yung pakiramdaman ng sunog.
Walang malaki sa amin.
Ha?
Diyos lang ang malaki.
Sige, kapre, tanggalin mo lahat ng sakit nilagay mo. Tanggalin mo.
Oo. Oo.
Tanggalin mo.
Bago, bago.
Gumagaan, ma'am?
Kayong tatlo, magtulong-tulong, tanggalin nyo.
Pakiramdam yung sarili mo, gumagaan.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo.
Gumagaan yung pakiramdam mo.
Patayin lahat yan.
Para alam natin kung tinatanggal niya.
Gumagaan?
Itong sunog niya sa kamay, gagaling pa ba ito?
Oo.
Makakalakad pa yan.
Babalik pa sa dati yan.
Oo.
Gagaling niya, makakapagtrabaho dito ha.
Pag ito, hindi ito gumaling,
Oo.
Pagpag mo dito, pagpag dito.
magpaalam ka na. Ha?
Dandahan lang.
Sana yun, sana yun. Sana yun.
Balik sa dati ang kamay.
Ilang tabako ginamit mo dyan para masunog yung kamay niya?
Isa lang.
Eh yung paa?
Isa lang yun.
Isang tabako?
Oo.
Ha?
Oo.
Hmm.
Patuloy pa rin nasusunog eh, oh.
Hindi na yan. Gagaling na yan. Gagaling na. Gagaling na. Gagaling na.
Hindi na kayo naawa.
Kailangan gumaling yan, ha?
Gagaling na yan.
Ikaw, kapre, ha? Gaano ka ba kataas?
Ah.
Tikbalang ka ba ng ilang bahay?
Ilang bahay laki mo? Ilang bahay?
Dalawa.
Oh, dalawa nga.
Ito, nandito ako eh. <laughs> Nandito ako eh.
Dalawang buhay, ha? Mga malaki rin yun.
Sir, sir, tagos ko yan, sir.
Pero walang malaki sa amin, ha? Ay, kunin mo yung tabako.
Maliit ka lang. Gusto mo patapakan kita kay Emre. Ha?
Tagos ko yan, sir.
Patapakan kita sa, ano, sa...
Kulay itim yan.
Gusto yata ng suntukan yan.
Oh, gusto mo suntukan? Ha? Tatawag ako kalahi mo. Tingnan natin kung kaya mo.
Tagos ko yan, tagos ko yan, sir.
Amin na nga yung tabako mo.
Sige mo, para hindi ma...
Amin na yung tabako mo. Kunin mo yung tabako.
Wala yan, para hindi makasunog yan.
Tabako.
Para hindi na may...
Amin na yung tabako.
Ah! Ah!
Amin na, amin na.
Ah! Ah!
Oh, binuga,
Amin na! Bitaw mo!
Ah!
binugaan niya ng usok.
Yung tenga niya, ikaw rin ba naglagay?
Hindi.
Binuga mo usok?
Hindi.
Ha?
Hoy, umamin ka.
Hindi.
Hindi daw.
Umamin ha.
Hindi!
Hindi daw eh. Oh.
Ha?
Hindi!
Sino, sino? Sino gumawa?
Hindi!
Sino?
Tao yan.
Tao.
Mm.
Ah! Tao! Tao! Tao!
Taong gumawa.
Oo!
Ah, yung mambabarang.
Oo!
Okay, magtulong-tulong kayo.
Pero masalbahe.
Tanggalin niyo lahat ng sakit na nilagay niyo kay Ate Charmaine.
Ilan ko
Kailangan gumaling itong mga kamay at saka paa.
Hindi naghihilom mo.
Gumagaan.
Oo.
May pamilya ka ba?
Okay na lang.
May pamilya ka?
Meron.
Pakiramdaman niyo po sa inyo.
Oh, may pamilya. May, pero meron tayong pwedeng ano eh.
Sa ulo. Sa ulo. Tanggalin mo rin yan.
Ah, eh kung yung pamilya mo naman kaya ang sunugin ko ngayon, gusto mo?
Mabigat sa ulo niya.
Ah?
Iganon daw.
Idamay ko, gusto mo?
Tapos,
Pagpagin mo yung dibdib.
Kaya tanggalin mo lahat.
Paluwagin mo yung hininga ni ate.
Salbahe kayo.
Sikip yung hininga niyan.
Tanggalin mo dito.
iharap mo sa ano. Kaya, iharap mo sa mami tapos pag palapit mo.
Ah! Lapit ko, lapit mo.
Yan, kay mamo tanggalin.
Ito. Pagpagin mo.
Tanggalin mo.
Yan, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat yan.
Yung dibdib niya, sa dibdib.
Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo.
Tenga. Hipan mo si ate.
Salbahe kayo.
Hipan mo.
Tayo nga!
Hipan mo.
Napakasalbahe nyo.
Bawiin mo yung ano. Hipan mo.
Baka masundot sa upuan yung paa niya.
Gagaling yan ha.
Pag hindi gumaling yan, liliit ka talaga.
Ikaw, Kapre.
Magiging isang dangkal ka na lang.
Oo, dalawang bahay ka.
Ikaw, mambabarang. Magtulong kayo sa pagtanggal.
Dahan-dahan, dahan-dahan sa kamay ha.
Sige, magtulong kayo.
Dahan-dahan sa kamay.
Nakikiusap kami sa inyo.
Dandahanin mo yan. Hipan mo para gumaling.
Pagalingin niyo yan.
Hindi na humihilom yan. Ilang
Hindi masakit yan.
dalawang buwan na pong hindi naghihilom.
Masakit yan.
Patuloy lang na nasusunog.
Dahan-dahan ha, dahan-dahan ha, dahan-dahan.
Ikaw na nag, uh, nag-utos na ano na yan ha?
Dandahan. Sasaktan yan. Masakit yan.
Itong katrabaho niya ha. Magantay ka lang dyan sa likod.
Hipan mo.
Diyan ka muna sa likod.
Tapos ka lang.
Stay put ka lang dyan.
Darating sa'yo. Hirap.
Dalawang buwan na po yan. Tuloy lang na sa pagsunog. Hindi naghihilom. Kahit inuman ng gamot yan, ma'am.
Tol, pinutol na. Tol, pinutol na yung paa.
Sa paa, sa paa.
Yung doktor dahil sa sunog.
Siguraduhin na
Dahan-dahan sa paa ha.
Tinan nyo, yung paa,
gumaling yan ha.
Pwede mo
oh.
Ayun o,
iangat.
Tuloy na.
putol yan.
Pwede mo angat.
Dahil nasunog.
Alam ko na. Eh kung kayo naman kaya, ikaw naman kayang kapre, katanggalan ko ng paa ngayon.
Ah, sige.
Ha?
Sige, balday mo yan.
Ha?
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Ikaw naman kaya, tanggalin ko kaya to isa. Ha?
Dalawa na.
Eh salbahe ka eh.
Ba't ka sumusunod sa mga ulam?
Alam ko na, hindi na lang tong paa puputulin ko. Ito na lang, no?
Ulo, ulo. Leg, leg, leg.
Ha? Putulin ko to. Gusto mo? Okay, tanggalin mo lahat. Salbahe.
Bigay mo yung ano niya sa
Eh kung putulin natin isa-isa yung daliri.
Oh, yung daliri na lang pala ng kamay mo.
pag
Hindi namin kayo
Tanggalin buko.
Ha?
pababayaan.
dahan-dahan.
Tanggalin natin mga daliri mo. Ikaw naman torturin natin ngayon.
Ate, kandila!
Na?
Sunugin to ng...
Salbahe ka.
Patikim natin dito yung, yung ano, init.
Sige, magtulong kayo ng mambabarang dyan.
Tol, init nga tol.
Liman libo.
Paano mapasok?
Hmm?
Padama mo paano mapasok.
Ganito pakiramdam na mapapaso. Oh, ayan.
Oh, diba?
Ano?
Yan, ramdamin nyo rin papaso nyo.
Mainit?
Masakit.
Ha? Oh, ha.
Oh.
Mainit? Gusto mo mas mainit dyan?
Hindi nyo ginawa, nakakagigil kayo ng lamig.
Ha? Gusto mo mas mainit?
Kidlat to. Gigigil ko kuya, oh.
Oh, masarap ba masunog?
Gigigil sa inyo, oh.
Hmm. Goodbye kayo, ha? Liman libo.
Ano, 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 naramdaman mo?
Magana. Magana.
Yung nilagay niya sa dibdib niya, tanggalin mo, tanggalin mo.
Tanggalin lahat.
Pati yung nasa tinga niya. Ikaw, marunong ka naman tumanggal. Magagamot ka ba?
Asawa mo.
Ha? Marunong ka manggamot?
Hoy! May ka-comment ka.
Cellphone mo.
Hindi pala marunong manggamot, mamimirwisyo lang pala ang gusto nito eh.
Ah!
Magwawala ito eh.
Akala nyo kasi, porket kapre kayo, hindi kayo kayang saktan ha.
Ah! Ah!
Iba na ngayon, high-tech na.
Hmm, kala nyo ha.
High-tech na ngayon.
Gumagante. Maghihilom na yan, te. Ituloy mo lang yung pag-inom ng gamot mo ha. Yan, gagana na po yung gamot.
Malalaman po ba kung anong pangalan?
Bawal ang pangalan dito.
Bawal po.
Basta katrabaho. Katrabaho niya ba yon? Yun ang gutos? Ah, katrabaho niya. Babae, lalaki?
Babae.
Babae. Gano'ng kaba yung buhok? Hanggang balikat o hanggang likod?
Idea na lang. Idea.
Matangkad?
O, hindi, mark.
Magsabi ka ng totoong kapre ka, ha?
Markings na lang mamaya to.
Ano?
Chanan Maria.
Mahaba buhok? Tagusin mo.
Puputulan ka namin ng kamay, sige ka.
Maiksi lang.
Maiksi lang yung buhok. Maputi ba maitim?
Pangit. Tamtama.
Morena?
Oo.
Pangit.
Gaano kalaki?
Tama lang yung taas niya.
Tama lang ang taas niya sa tao.
Oo.
Okay. Mahilig mag-makeup? Hindi.
Hindi.
Hindi. Maganda, pangit? Natural pangit. Ang papangit nyo. Sige.
Ugali, pangit din.
Apoy. Sige, bilisan mo. Huwag mo akong ngiti-ngitian, ha?
Nat natawa ka pang kapre.
Ah, ah,
Hindi ikaw ang pinatatawa ko. Hindi ikaw ang pinatatawa ko, ha?
Tawa ka ng tawa.
Hindi ikaw.
Tanggalin mo nga yung anong dyan.
Huwag mo akong ngingitian. Nanggigigil ako sa'yo.
Ayan, ayan.
Kalbayan.
Sinunog niyo yung kamay ni ate, ha?
Bumalik na. Tanggalin mo yung nakaharang sa tinga niya. Sa tinga niya, yan. Tanggalin mo, tanggalin mo. Ano bang nilagay dyan?
Ahon.
Anong nilagay?
oo.
Ano lagi ng kahoy ng mambabarang? Tanggalin mo.
Bunutin mo, bunutin mo.
Tanggalin mo yung kahoy sa tenga.
Tanggal na.
Binibingin nyo pa.
Tanggal na.
<clears throat>
Kaya makakaligtas dito.
Sabi ni Chanan Maria, ginalit mo si Boss G. Ayan si Boss G. Boss G, kaway kaway. <laughs> Ginalit niyo yung boss namin rito, ha? Salbahe.
Shout out kay Chanan Maria.
Bilis-bilisan yung tatlo. Bilis-bilisan yung tatlo.
Wala na.
Ha? May, may regalo ako sa inyong tatlo, ha? Total, mag, magpapasko na.
Wala na.
Ikaw, ano yung tinanggal mo na yung nilagay mo dyan?
Oo.
Yung natira, yung sa mambabarang na lang.
Shout out kay Chanan Man- Maria. Chanan Maria, shout out.
Wala na. Tanggal na lahat.
Doon ka nga sa likod, kapre. Nasa akin na ba lahat ng tabako?
Ito ka muna sa likod.
Nasa akin na lahat ng tabako mo?
Oo.
Ilang tabako meron ka?
May pas may pasalubong naman si ano, si Dadardo ng Matmat.
Yung salamin mo, amin na rin.
Tanggal na lahat.
Amin na yung salamin.
Tanggal na lahat.
Kunin mo sa mata mo. Kunin mo. Kunin mo yung salamin. Amin na yan.
Ano yung bukol niya sa likod? Ano yun?
Oh, yung sa likod, ano yan?
Ano yun?
Yes,
Ano yan? Ano yan? Anong nilagay dyan?
Hi, Mings.
Ha?
Hello, Chanan Maria.
Ano yan?
Gagaling na yan.
Doon ka nga sa likod, kakausapin ko lang yung mambabarang. Ha? Uy!
Lipat ka muna, lipat ka muna.
Doon ka sa likod, mambabarang, sa harap ka.
Me.
Ikaw na yung mambabarang.
Ano eh? Good morning.
Ah!
Sagot.
Oo!
Ikaw ba yung mambabarang?
Me, papalaban pa kami, me.
Oo.
Ha?
Oo.
Ikaw ba?
Oo.
Ano meron ka? Libreta, bato?
Sige, eh, sa
Morning.
Bato.
Libreta.
Amin na yung libreta.
May bungo yan, tol.
Amin na, amin na. Ayusin mo, ayusin mo. Sunugin kita eh. Bato, wala ka.
Bungo, bungo.
Liman libo lang.
Pakita ko din.
Ha? Satur, arepa tayo opera rotas.
one hundred percent.
Ah!
Hmm.
Ah!
Magtabi ka kasi ganyan, baka ako sa saka naihi. Na.
Oh.
O kung
Ah!
Ayun.
Oo.
kung may ginagawa ka naman, kung patulog ka o pa nasa ano ka lang, tabi-tabi ka lang, ha?
Paalam.
Elemento lang din natin.
Nandiyan pa kayong dalawa. Apoy.
Yung nag-utos naman.
Ah!
Ikaw naman, ikaw naman nag-utos ka.
Yan, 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 yan.
Ikaw, ikaw yung nag-utos?
Ayan.
Anong dahilan mo rito?
Ha?
Ha? Anong dahilan mo?
May mastermind.
Ano na?
Anong kinainggitan mo?
Sa trabaho namin,
Bakit ano bang posisyon niya doon sa trabaho niya?
siya namamahala.
Hindi ano ka ba nakakabra kayo?
Ha?
May mga
Siya namamahala sa mga computer.
Siya na mamahala.
tanong mo tol kung gusto mo ng tulong meron din.
Sa computer? Totoo ba yun?
Oo.
Totoo ba sinasabi nito?
Computer? Ha? At paano mo nalaman computer ang trabaho niyan? Hindi ka naman niya kilala. <laughs> Joke lang.
May sinabi ba kayo dyan kanina? Wala.
Sinabi mo computer trabaho mo dyan?
Ay!
Ha? Ha?
Maganda yung may panguna ka, at least kung sakali
Ikaw ano ba trabaho mo? Computer din, di ba?
kita ka ng katrabaho, may elemento sa inyo.
Anong trabaho mo doon?
Apoy.
Sumagot ka!
Ganun din!
Apoy. Ah, ganun din.
Ay, ganun din!
Ah, ganun din, ha?
Ganun din! Ganun din!
Computer din.
Oo.
Bakit mo pinabarang? Kaya sama-sama mo.
Gusto mo ba gagawin ang posisyon niya?
Sorry na. Sorry na po.
Ah, sorry na.
So, sorry na, tusok niya yung kamay, oh.
Okay.
Sorry? Sorry na.
Sorry.
Sorry na po.
Sorry.
Sorry na po.
Ayos ah.
Na meron ka ng panlaban.
Hindi ko na uulitin.
Lang. Ay, talagang hindi ka na makakaulit.
Ano? Anong hindi ulitin? Talaga di ka na makakaulit.
Oh,
Grabe siya.
Bigla na siya
Nanginginis ako dito. Dali.
maawa po kayo.
Magpahinga ka na nga.
Ang laki, ang laki, laki.
Pahinga ka na rin. Isip ka. Apoy. Kapre, mag-usap tayo.
Kapre.
Kapre, ikaw naman si Kapre.
Yan. Yan yung salba.
Ikaw, Kapre ha.
Ay.
Tuto yan, tuto.
Ikaw, dahil sa ginawa mo, sinunog mo kamay at paa, ha?
Susunod. Sa mambaba.
Hahatulan na rin kita ha.
Paano ba gagaling pa ito?
Ha?
Pinutol na.
Hahatulan na kita ha. Naintindihan mo? Mabait ako sa mga katulad mo, kaya lang napaka, napakalupit mo.
No?
Naintindihan mo?
Kaya mo bang magikin yan? Ha?
Hindi na.
Pahinga ka na rin.
Kaya ka na.
Magpahinga na kayong tatlo. Mga salbahe kayo, hayop kayo.
Salbahe ka eh.
Eh.
Balik. Relax eh. Relax lang ha. Relax.
Hindi ka pwede rito.
Sino ba nagpayak dito?
Tumiyak na eh.
Sino ba nagpayak kay ate?
Kumain.
Ate, sinabi mo ba kay ate na computer ang trabaho mo?
Po, ang kinausap lang po namin
Okay. O sige, alam mo na ha. Alam mo na.
Oh, nandito, kayo mismo
Tubig mo na si ate.
Ate, maraming salamat ate.
makapagpatunay na wala tayong mga kwan dito.
Saglit lang, saglit lang. Huwag ka munang gagalaw at hilo ka. Ayan. Sandali, amin namin tubig mo, tayo amin na. Balik natin lakas mo.
Ayun, nalaman niyo na.
Ngayon, sa kanina.
Ito, inom po.
Basta pakiramdam mo.
Inom po, inom. Gumana.
Ayun dito mo.
Gagana na lahat ng iinumin mong gamot ha.
Ano? Nawala na.
Next, sino pa po? Nakatapos na.
Nakakarinig ka ng maayos.
May hearing aid pa po.
Ha?
May hearing aid pa po.
Patay na yang mga mambabarang ka.
Hindi, sa kabila.
Lalala.
Dito, okay.
Okay na.
Sir, ako yung nagpapagamot dito mga
Okay dito.
May bata na inaswang.
Pero okay po.
Okay na. Pero ano siya, madaling ano ano
Ikaw.
ako, hindi naman.
Saglit lang po ha. Dalawa kayong ano yun. Baklasan kita na. Baklasan ka lang tayo.
Ah, sir, hindi. Ito yung ano, sir, kapatid ko, sir.
Tunay?
Juni. Juni.
Junior lalaki?
Wala. Sa mga ano, sir, sa mga sayo.
Grabe yung ano.
Unti-unti siya. Slowly.
Pwede, pwede.
Saan?
Basta ano niya lang yung ano, tuloy niya lang yung gamot.
Tinutunaw na kaunti.
Kasi, ano yan eh, pag may sakit ka kasi, nag-inom ka ng inom gamot, dati na hindi yan tatalab.
Pwede po siyang Pwede.
Ngayon, nawala na yun, tatalab na yun.
Hinahanap namin. Kasi hindi naman para sa amin.
Ilang, yung, ang kailan nagsimula yan? Mga ilang buwan na?
dalawang buwan na po.
Dalawang buwan yan, ganyan na kagad? Pat,
Ah, una po, ano lang siya, malamig.
hindi ito.
Ay, ito po.
Ilang buwan yan bago nagtuloy? Sabay sila? Mga ilang buwan yan bago nagsimula? Dalawang buwan lang, ganyan na kagad?
Tapos nagpabalik na
Tapos walang findings.
Yun yung pa ko sabi ko, sabi ko may mga
Naka, nakadalawang hospital po kami.
<clears throat> Ayan.
bracelet.
Ganun ang po ng mga...
Okay. Ayan, tinan nyo naman ginawa kay ate. Oh, ay, nako. Talaga pas, papaslangin talaga natin.
Dalawang buwan lang yan, ganyan na kaagad.
Tinan mo, dalawang buwan lang.
Ah, mag...
Ayan ang hindi na gumagaling na sakit. Patuloy lang na nasusunog.
Binibila nila.
Ayan, patuloy lang na nasusunog. Yan pala, sinusunog ng kapre at uh, mambabarang. So, kayo mga idol ko, paki sana tayo mag-shoutout. Paki-share po yung video. Salamat sa mga solid supporters ng Team Apo Estong Divine Healer. Ayan. Idol, babush! Hmm.